Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga po ng usok palabok.
Ano po?
Usok palabok.
Usok palabok?
Opo.
Usok palabok? Yun! <laughs> Pinausok ang palabok, ganun ba yun? Wala kayong binibentang usok palabok dito. Nakakalokang bata to. Ano ba binibili, binibili mo?
Usok palabok nga po.
Wala nga po kayong binibentang ganun dito. Ano ba yun? Ano ba salita yun? Chinese, Japanese, Korean, Uzbekistan, Turkmenistan. Ano yun?
Yung ano, yung puting pahaba na ginagawang orange.
Puting pahaba na ginagawang orange. Wala kaming ganun dito. Ano ba yun?
Yung syutang yon.
Ano?
Yung syutang yon.
Sutang yun. Nakakaloka tong batang to. Sutang hun yun! Ilan?
Isa nga po.
Hmm, ano gusto mo, yung malaki o maliit?
Yung kasing laki ng bunganga nyo.
Ano po?
Yung kasing laki ng bunganga nyo.
Nakakaloka tong batang to. Tinatanong ko ng maayos kung malaki o maliit. Yung kasing laki ng bunga.